Tara kain, anong baon mo?
Ah, sardinas saka itlog.
Kakape kami, may papasabay ka?
Sige, pasabay ako. Matcha eleven with three shots of espresso, sub oat milk, tsaka with cream cheese.
Anong baon mo?
Hotdog, tsaka kanin.
Magkakape kami, may papasabay ka?
Ah, pasabay ako.
Anong coffee mo?
Iced Americano, no sugar, uh, no water, no breve, uh, splash of soy milk, and with a drizzle of cinnamon. Venti.
Tol, tara kain, anong baon mo?
Kanton tsaka kanin lamig.
Ah, magkakape kami, may papasabay ka?
Ice latte, uh, Mount Apo, lactic honey and beans dapat, no sweetener substitute.
Uy, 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 balita ko mag-hike ka daw ah.
Ah, oo, pupulag kami. Si Lito, mag-hike din yun.
Di, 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 di ako nag-hike, di ako nag-hike.
Hindi, nagkakalaim ka, di ba?
Hmm,
Nag-social, social climbing.
Wow! Gusto nga ba enjoy yung kape? Nag-enjoy lang sa kape.
Kape-kape, pagkain mo, hotdog lang. Bida-bida social climber ka kasi.
Wow, ah! Ba't mo na may hotdog?